Alamin ho natin kung ano ang ating episode ngayong gabi sa Face to Face, Hirit ni Doctor Love.
Bakit mo nasabing si Aling Baby ang nagnanakaw ng mga kalakal nyo? Paano bang nangyayari?
Kasi po ma'am, nung tiningnan ko po yung kalakal ko po, kulang talaga ma'am. Ang daming kulang ng kalakal ko po. Ngayon,
Ano ba ang mga kinakalakal nyo? Katulad ng
plastic po at saka bote.
plastic, bote.
Bote.
Paano nyo, bilang ba yon?
Bakal po.
Binibilang yon, Nay, pagka nag-ano kayo?
Opo, binibilang po namin po ma'am.
So pag tinanggal nyo na sa sako, makikita nyo kulang-kulang na.
Opo, kulang-kulang po.
Nasaan ba tong sako na to? Bakit nananakawan? Di ba to nakasarado?
Hindi pa po ma'am. Hindi, hindi pa po namin nakatali. Hindi pa po.
Okay, gusto ko lang maintindihan na yung pangangalakal na sinasabi ng ating mga kababayan na yan ang ginagawa nila. So, mangangalakal kayo, bibilhin nyo sa junk shop, tama? Paano ba?
Hindi po, ang iba po ma'am, pinupulot lang namin.
Okay, pulot-pulot.
Opo.
So, paano kayo nananakawan? Paano mo nalalaman na ninanakaw?
Kasi ko po ma'am, yung kalakal ko po, doon po namin nilalagay sa tapat namin. Dahil may aso po kaming tatlo. Ngayon po ma'am, nung tiningnan ko po, kulang na po yung mga sako doon. Pero hindi pa ako nag, nag-ano sa mga tao kasi po gusto kong ako talaga makakita.
So, sako-sako ito.
Ngayon po, opo, naisako ko na po.
Ah, okay. Kaya pagtingin mo sa mga sako, kulang-kulang.
Opo.
Pero ilan na lang yung mga natitira ganon?
Mga, siguro po, mga anim na sako na lang po.
Galing sa ilan?
Da, mga ano pa po, mga siyam siguro nawawala, ma'am.
Gaano kahalaga ba sa iyo ang kalakal na nakukuha?
Ay talaga mang mahalaga sa amin, ma'am, kasi yun lang kinabuhay namin. Ang asawa ko po, wala pong trabaho, extra-extra lang talaga. Ngayon yung anak ko po, isa na lang pinapaaral namin, bunso namin po. Ngayon po, wala na talaga, no choice ako, kaya ako po nangangalakal, ma'am.
Maganda ba ang kitaan sa kalakal, Aling Minda? Kasi para marami tayong kababayan na nasa ganyang ano, business.
Kung maganda rin naman po, ma'am, medyo kalahati din, ma'am, ang tubo mo kung magtiyaga ka lang talaga.
Ah, kaya marami ding nangangalakal, ano? Pero ito ba si Ate Baby ay uh, kaibigan mo? Ano ba ito, neighbor mo?
Opo, kaibigan po namin talaga yon.
Eh bakit sa tingin mo ginagawa niya sa iyo?
Kapitbahay ko pa po. Hindi po kasi po, nung, nag, nung naghinanap ko talaga, ma'am, doon ko nakita sa gilid ng bahay nila ang sako ko. Ikilala ko po yung sako.
Ang sinasabi ay ikaw daw ay mapagbintang.
Hindi po, ma'am. Hindi po yung totoo, ma'am. Hindi po. Hindi po ako, bago po ako magbibintang, ma'am, ma- yung makikita ko po. Hindi ako nang bimintang.
Paano kaya sasagutin ni Aling Baby ang paratang sa kanya? Tawagin natin, Aling Baby, pasok!
Ano sabi mo? Oh, ano sabi mo?
Ano ka?
Mm, mm.
Nagulat.
Tama na.
Tama na, Nay. Tama na, tama na, tama na.
Isa, isa hulma nyo.
Marunong ka maghanap buhay!
Tama na.
Alam mo yan, maghapon magtrabaho sa...
Tama na.
Bakit niya sinasabi ito at nakita daw niya yung mga sako doon sa bahay ninyo?
Bakit? Isa lang ba may sakong ganyan? Eh, parehas naman kinukuha namin ng bigas niyan. Eh, parehas din yung ano niyan.
Hindi, kilala ko yung sako ko.
Alam ng mga kapitbahay namin yan.
Hindi kita bibintangan kung hindi ko nakikita.
Kayo ba ay nagpabarangay na?
Hindi pa po.
Nakapagpabarangay ka na ba?
Hindi, ma'am, kasi nung nakita ko, ma'am, gusto kong puntahan siya para mag-usap kami ng maayos. Eh, hindi ko siya maaabutan.
Ay, alam mo, maga ako naalis eh.
Dahil nagtitinda po siya, ma'am.
Gabi na ako nadating. Naglalako ako.
Oo nga, gabi ka na nga dumadating.
Okay, matagal na ba kayong magkakilala, Ate Ba- Aling
Opo.
Opo.
Baby?
Opo.
Okay, pero bakit sa tingin mo ay ah, napagbintangan ka pa ngayon na, nag, na kumukuha ng mga kalakal kung kayo ay magkaibigan at pareho halos ang ginagawa niyo sa buhay, ang pangangalakal?
Eh, parehas naman po ang sako daw namin. Eh, parehas naman kinukuha namin ng bigas. Parehas sa sako ang binibigay sa amin.
Pero ang sinasabi, bakit may pagkakilanlan ka ron sa sako mo?
Oh. Ay, yung...
Ano ibig sabihin, Ate Minda? May palatandaan ka ba?
Opo, pareho-pareho po yung kalakiang sako ko po, ma'am. Pareho-pareho, tsaka tinignan ko po yung laman, buti at saka plastic ang laman.
Eh, ba't kailalagay naman sa harapan yung sako na kalakal mo kung kinuha ko?
Eh, hindi naman kayo nangangalakal, di ba? Hindi kayo nangangalakal, ako lang.
Ako, Minda, kung ako mangangalakal, hindi na ako...
Mama Carla!
Kilala ako ng buong barangay.
Ate Minda! Ate Minda, gaano ka dalas ba kayo mawala ng ano, ng mga sako? Gaano kadalas?
Hindi po, hindi, parang hindi naman sinabay, minsan-minsan lang po.
Hindi, ibig sabihin, gaano, paminsan-minsan, mga ilang beses na kayo nawawala ng sako na nakikita nyo sa kanya?
Isang beses lang pa.
Ah, ah, eh.
Pati raw pagpapakain sa aso ay kini-question ni Ate Minda. Ano ibig sabihin, Ate Baby?
Pag may sobra po kami pagkain sa ano, binibigyan ko po yung aso. Pero tinatawag ko po kung sino nandun sa kanila. Ay, dahil hindi ko kaya magpakain ng aso dahil laging masungit yung mga aso niya eh. Tsaka yan eh, ano eh, daanan po yan talaga ng tao. Tahol ng tahol.
Ah, kaya pala paunti-unti kang pumupunta sa bahay.
Oh.
Kaya inaamo mo palang aso namin.
Bakit? Oy!
Dahil may balak ka nga kunin mo yung kalakal ko.
Tinatawag ko kung, kung sino nasa inyo. Tinatawag ko. Alam, eh, ano ko, pagkitira ko yung aso mo.
O, di ba? O, yung aso
Ah, Ate
Siguro dyan.
namin, isa lang pong matapang.
Baby, aso po talaga yun, tatahol yun, nakakatakot kung magsalita yun.
Yun nga, ay, hindi pa, eh, kung
O.
Okay, maingay ano, maingay ba, Ate Baby, ang, ang mga aso?
mangagat po yun. Opo, opo.
So, kaya pinapakain mo para manahimik.
Hindi pa ako nagpapakain, kundi yung mga ano niya doon sa bahay nila. Minsan tinatawag ko siya, wala siya, lalabas yung asawa niya.
Hindi ako maniwala sa'yo, Ate Bibi. Hindi ako maniwala doon.
Ay, tanong mo yung asawa mo! Tanong mo asawa mo!
Hindi ako maniwala. Kasi ang aso namin, maraming dumadaan, hindi nagkaganyan.
Tanong mo asawa mo. Kulit mo.
Ikaw lang talaga at nagkataon nga nawala ang kalakal ko.
Ba't ako magpapakain ng aso? Takot nga ako sa aso mo eh.
Pag ang aso po binigyan mo ng pagkain, umaamo po yun, ma'am. Kaya may posibilidad po. Tinanong ko po siya. Sabi niya, eh kasi marami akong tirang pagkain. Kaya ko binibigyan.
Tapos nakita ko po, hindi na tumatahol ang aso, nanghina po. Tapos sabi ko, sabi ko po sa kanya, ano po ang ginawa mo?
Hoy!
Be Betchin.
Bakit hindi na tumatahol ang aso, nanghina na? May sabi niya po sa akin, ewan ko, sabay alis po niya, iniwan niya ko.
Hoy!
Ewan ko, sabay alis.
Ay, di dapat! Wow!
Ewan ko, sabay alis. Naku.
Pero buhay pa naman ang aso.
Oo, buhay pa. Ang lalakas pa ho ngayon.
Opo, pero mahina na po, mahina.
Ang lalakas pa.
Okay, pe, nanghina.
Opo.
Oh.
Sa tingin niyo ba, pinag-iinitan niyo lang si Aling Baby, Ate Minda?
Hindi po, ma'am. Mabait talaga ako, ma'am, sa kanila.
Na.
Mabait ako, ma'am. Lahat ng taga-barangay sa amin, ma'am, ah, sa akin po tumatawag, magpapahilot, lahat, ma'am.
Uh.
Ngayon, ma'am, ang hanap buhay kong kalakal, ma'am, yun lang talaga inasahan ko. Magkano lang naman, ma'am, ang tubo ko doon. Ipang, pangbili lang po namin pagkain, pa, baon pa ng anak ko. O ano pa, pag kinuha niya pa, wala na, ma'am. O, mamumuna lang ko ng konti.
Ay, Minda! Minda, parehas tayo sa kalsada dyan naman.
Ate, ano masasabi mo, Ate Baby?
Wala ho katotohanan yan. Kasi pagka may kaibi, yung mga pinagsasabihan niya, naku, di ako naniniwala. Maghapon ka sa lansangan, tapos gagawin mo.
Eh, nakita ko na nga yung
Nakakalungkot lang na itong panahon na ito ng Kwaresma, ang pinag-uusapan natin ay mga pagnanakaw. Ito yung panahon na dapat tayo ay nagninilay at uh, pinag-aaralan natin yung ating relasyon sa Diyos at sa kapwa-tao. Ang pinakamagandang relasyon sana ay sa magkakapitbahay kasi kayo ang nagtutulungan. Unfortunately, Aling Minda, gusto kong tumulong sa iyo at gusto kong pumanig sa iyo dahil ikaw ang nawawalan. Ah, sabi mo, nakita mo yung mga sako doon sa bahay ni Baby, no? At uh, marami nang nawawala sa iyo. Ibig sabihin, maraming pagkakataon na na nakukuhanan ka ng kalakal. At para sa iyo, malaking bagay ang kalakal. Yan ang pinagkukunan mo ng uh, hanap buhay, no? But unfortunately, sa mata ng batas ng tao, kailangan natin ng ebidensya. At sabi nga ng attorney, wala tayong malinaw na ebidensya. Alam mo yung pag, pag-accuse mo sa kanya ay parang kaso ng jealousy sa mga magsisyota, sa mga mag-asawa. Yung mga nagsiselos. Nagsiselos dahil wala ng time sa kanya. Nagsiselos dahil uh, parang napapabayaan siya, ganyan. So, kapag nagselos ang isang tao, dapat tayo manatiling tahimik at maghanap ng ebidensya na magpapatunay na pinagtataksilan tayo. Ganyan din sa kaso mo, Minda. Wala kang ebidensya, wala tayong mapanghawakan para idiin si baby. Di ba? Kay baby naman, ah, malakas talaga ang loob niya na aminin na, hindi ako nagnanakaw niyan. Kahit pinapakain niya yung aso mo para manahimik. Di ba? Parang ano, parang nasusuhulan yung aso. Ganun pa man, baby, hindi kita pagbibintangan. Ha?
Nung panahon ni Jesus, ang mga magnanakaw, baby, ay ipinapako sa krus. Tandaan mo yan, ha? Dinadala sa Kalbaryo at ipinapako sa krus hanggang mamatay. So, maaaring makaligtas ang nagnakaw kay Minda sa mata ng tao dahil walang ebidensya si Minda. Pero may isang nakakakita sa lahat. Kahit anong tago ang gawin mo, nakikita ng Diyos at ang maling ginagawa ng tao ay pinagbabayaran sa mata ng Diyos. Ganun pa man, kung may nagkulang at nagkasala, maaaring between them ay pwedeng humingi ng paumanhin at patawad. Kahit silang dalawa lang nagkukwentuhan, hindi na tayo kasama. Mailigtas lamang ang kaluluwa ng isang nagkasala sa mata ng Diyos. Maraming salamat at magandang umaga.
Maraming salamat, Doctor Love.